You so much mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, mayroon akong ikukwento sa inyong mga palangga. Ah, di ba si Alden pumunta ng U S kasi nga inano doon, pinapalabas yung kanya, kanilang movie, di ba? Yung last December, yung kay, so, yung sa kanila ni Sharon Cuneta. So, lahat ng karamihan mga ano yung mga pinalabas nung sa entry ng M M F F ay pinalabas din doon sa L A. First time daw. So ayan, kasama nga ni Alden yung si ano yung kapatid niya, 'di ba? Yung bunso niyang kapatid na si Riza. Huwag niyo pong paniwalaan kung sino pa pong mga mga babae or kasi yung iba nachichismis na may mga may kasama nga daw. Huwag niyo pong paniwalaan kasi kasama po si Riza at saka si Mama Ten. Yun po, si Riza mismo ang nagpo-post. Yung ano na, andoon siya sa L A kasama niya kuya niya kasi kaya huwag niyo pong paniwalaan kung ano na naman ang mga ginagawa ng mga sarsuelistas na may ibang kasama. Wala po, bunso po niyang kapatid ang kasama. So ito na nga mga palangga, syempre may mga maraming fans. Tapos eh nakita si Alden, ah, naki, na, uh, nagpa-picture sila. Ganun naman talaga. Alam niyo mga palangga, much better talaga na sa abroad, no? Sa abroad ka, pag makita mo yung mga artista, hindi naman sabihin pinagkaguluhan sila. Hindi eh. Easy lang naman din doon. At saka mas mabilis kang makapag-pictures kaysa, kaysa dito sa Pilipinas. Dito dumugan. Doon easy-easy ka lang. Dahil marami po ako talaga mga kaibigan na nandun sa ibang bansa. Pag may makita silang artista, okay lang sa kanila. Hindi yung kagaya dito na love, pahirapan. Ah, di ba? Pahirapan. Iba doon. Ma- mas easy lang. So, ayan po. Siyempre, pinag, alam nyo, ang mga artista doon, pinagbigyan nila ang mga Pilipinos doon. Mga Filipinos na mga, lalo mga O F W, pinagbigyan nila, magpakuha talaga sila ng mga pictures. Hindi kagaya dito na minsan, hindi mo, kasi nga siksikan dito, di ba? Dinudumog ang mga artista. Sa ibang bansa, hindi naman eh. So, ayan po ang kwento ko sa inyo <laughs> na mayroon nagpapapicture. Tapos, yung, yung ano na yan, fans talaga siya ng AlDub. Pero, talagang sinusure niya na Hindi daw siya taga L A. Pumunta lang talaga siya doon dahil manood siya ng movie. Tapos sabi niya, plano talaga niyang magpa-picture at itatanong niya kay Alden. So ayan na nga, nagpa-picture na siya. Nag-D M yan sa akin na mga palangga. Nag-send siya ng message sa akin. Tapos sabi pa nga niya, alam mo ba ma'am, pero friend ko na yan noon pa. Friend ko na yan siya sa Twitter. So, sabi niya sa akin, na so nag-D M siya sa akin, alam mo ba, sabi niya, ma'am, eh, nagpa-picture ako kay Alden at isinabi ko sa kanya, kumusta yung iyong mag-ina? Kumusta si Maine at mga anak mo? Sabi niya, Mami, okay naman po sila. O, di ba? Alam nyo yan, mga palangga. Sinasabi ko na yan sa inyo. Pag off-cam talaga, nagsasabi talaga si Alden ng katotohanan. Mm, tutuha, katotohanan po yan mga palangga. Kasi hindi lang naman isang beses, dalawang beses ginagawa yan ni Alden. Hindi eh. Basta off-cam, sasabihin mo lang. At ito pa, di ba, yung movie na yan ay may mga AlDub Nation na, ano, ah, pangalan nito na gumawa ng, ano sila, ng parang nakipag-meet sila kay Alden. O, at saka talagang may ano noon, yung gumawa sila talaga ng, nagsama-sama sila yung mga AlDub Nation, yung mga seniors. Na, tapos nagdala sila ng gift mm, para sa anak ni Alden. Dapat kung wala kang anak, o halimbawa ako, lalaki, kung wala akong anak, bakit ko tanggapin na yung gift na yun ay para sa anak? O, at saka nagpasalamat pa si Alden. Kung wala siyang anak, sasabihin, eh bakit ito mami, ito ang inano nyo, yung ginigift nyo, eh, at para sa anak, eh wala pa naman akong anak. Dapat sasabihin niya ng katotohanan. Pero hindi eh, tinatanggap niya at nagta-thank you pa siya. Nangyari na rin niya noon na yung mga seniors nagbibigay ng gift doon kay Alden at nagpapasalamat siya. Kasi yun, mayroon noon, ko, mayroon noon na ma, pinupost pa yun sa Twitter na shoes ng baby. O, tinatanggap niya at nagpasalamat siya. Kung wala siyang anak, dapat hindi yun tatanggapin niya. Tandaan niyo yan, mga palangga. Kaya, wag niyo nang paniwalaan kung sasabihin na walang anak, single-single. Nako, matagal na yung may anak, matagal nang may asawa. Tapos, ayan na nga, sinasabi ko sa inyo, binabawi na ni Ogie Diaz, na nagsasabi siya ngayon na Na ano, na hiwalay na. Mm, hiwalay na si Maine at saka si Kongge. Ay, nako! Baka nga, mayroon na naman siyang na, na ano kasi siya na nga ang Petro ng mga marites na naghihiwalay. Mm, binigyan na siya ng pangalan Petron daw siya kasi nga siya ang ano naglalabas ng mga artista na nagkakahiwalay at pinapaniwalaan talaga siya ng mga tao dahil katotohanan ngang nangyari. Oh, yung ibang ang artista sasabihin niya nag-iingat na sila kay ano <laughs> sa ano na yan, reporter na yan. Oh, di ba? At saka si, oh, kung ngayon inaano niya yung bang inano na niya na hiwalay na. O, siya nga noon ang pinagdidiin-diinan nga niya eh, na mag-asawa at kinasal na. Ngayon, umano na siya, binaliktad na niya. Binaliktad na siguro niya kasi baka naka, ano na naman siya, na mayroon na namang nagbubulong sa kanya o mga alipores niya na sabing hindi yun katotohanan at ito ang katotohanan na may asawa, may asawa na noon-noon pa. Baka nga no, para sasabihin na, ah, bin, inano na naman niya, binawi na naman niya dahil nga, syempre, para sasabihin na naman niya, oh, katotohanan na, kakatotohanan naman yung mga binabalita niya. Ay nako, nasa inyo na po kung maniwala kayo lahat sa mga sinasabi ni ano, yung reporter na yan. Dahil, syempre, alam nyo gusto lang nila man talaga ay paniwalaan sila at lahat ng mga sinasabi. Pero, mayroon naman diyang hindi alam nila eh. Maniwala ba kayo? Yan, babawiin niya na hiwalay na. Ay, wag nyo nang paniwalaan yon dahil mintras hindi pa talaga nila ni Tisoy at ni Maine aaminin, mayroon pa rin niyang mga bulok na inilabas ng mga reporters. Kaya yung tayo ay isti, ano lang tayo, kalmado lang tayo mga palangga. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo, sasabihin walang anak pero off kang aminin na may asawa at may anak na siya. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!